Guys, good morning. Eh, censya na kayo dyan sa likod ko. Kaya ganito attire ko guys, katapos ko lang maligo. Kasi nagkulay ako ng buhok. Marami ng white hair. Ngayon, pinatapos naman ako naligo. Mag-arte tayo ba? Kay para na tayong kuan, seventy years old. <laughs> Kahit papaano mag ano naman tayo ba? Arte-arte. Mm, kuha tayo ng bulak. Kasi mag-arte-arte nga. Oh, pa. Ngayon, mm, ito guys. Oh. Ayun, magkuha tayo ng oh, toner para ipahid sa mukha para tayo hindi magmukhang seventy years old. <laughs> Ganon. Kahit, kahit anong gawing arte, kung ikaw talaga matanda na, di wala. Diba? Hmm. Dalawang buwan ko na to guys, tagal maubos. Gusto ko kasi nito guys, yung ano, hindi mahapdi sa mukha. Parang wala lang. Pero toner siya guys ha. Hmm. Toner siya. Ito man yung nagtrending sa TikTok. Kasi yung ibang toner guys, labi na, lalo na yung ano, yung rejuvenating. Makati. Tsaka masakit pa sa balat. Lalo na pag ma, hindi natin maiwasan pag kilos-kilos yung kuko natin, kunting ano lang, sakit, mapdi. Diba?
Ayun guys, maglagay tayo ng cream. Kasi ito na cream, day and night. Oh, ano to siya guys? Gory cream. Avocado daw yan. Tapos, sa, sa TikTok ko to nagbili guys. Ano pa lang to, apply ko. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, four days pa lang. Pero yung toner, ano na to guys, dalawang buwan na yun sa akin. Ito bago pa lang. Ano kasi itong cream na to guys, pang tanggal daw ng itim-itim. Maganda kasi sa TikTok mag ano guys, mag tawag nito, mag-order kasi dinidemo talaga niya. Live selling sila ba? Ganun. Tsaka hindi siya mak makati sa mukha guys nito. Hindi mahapdi. Hmm, diba? Hmm, tapos, ganun lang. Kasimple. Ayan na pala ang laman niya guys. Oh. Avocado na cream. Ang gory, gory. <laughs> Ayan guys, maglinis na natin ng tainga. Kaya medyo makati man. Bihira lang ko maglinis ng tainga guys. Eh, takot din ako baka ma... Oho, malinis na eh. Dumi. Pag makati na pakiramdam ko guys, ganun. Linis-linis naman tayo pag may time. Hmm, di ba? Puno.
Hmm. Tapos na tayo mag-apply. Kaya, bye!